Pagdating ni Wang sa susunod na floor, agad niyang sinuntok ang pinto hanggang bumagsak ito, sabay lakad papasok sa isang bakanteng silid. Naalala niya noong una siyang dumating dito, sinabi ng system sa kanya na mayroong 7 malalakas na tao sa gusaling ito. Pero sa ngayon, 5 pa lang ang nakakalaban ni Wang, ibig sabihin, may isa pang bantay sa palapag na ito. Ngunit sa paningin niya, tila walang tao sa paligid. Biglang may narinig si Wang na nagsasalita, kaya agad siyang lumingon. Doon niya nakita si Shan kasama ang puppet niya, nakaupo sa isang support beam. Sinabi ni Shan na siya ang susunod na kalaban ni Wang. Dahil dito, agad na inutusan ni Wang ang system na i-scan ang power level ni Shan. Sa kanyang gulat, sinabi ng system na power level ni Shan ay 7 lang, ibig sabihin, ordinaryong tao lang siya. Pero may tiwala sa sarili si Shan, kaya tinanong ulit ni Wang ang system kung sigurado ba ito sa resultang iyon. Kinumpirma ng system na power level ni Shan ay talagang 7 lang, pero ang puppet na nasa balikat niya ay may intricate design at pinapagana ng isang intermediate level gem. Inamin mismo ni Shan na isa lang siyang normal na tao, pero hindi raw iyon hadlang para gamitin niya ang isang talisman sa binti niya, at sa isang iglap, tumilapon si Wang papunta sa pader gamit lang ang isang sipa. Habol hininga si Wang matapos ang sipa, at hindi siya makapaniwalang kaya siyang ihagis ni Shan ng ganon kalakas. Pero kahit ordinaryong tao si Shan, may isa siyang superpower, at yun ay pagiging sobrang yaman para makabili ng tambak na talismans mula sa mga monghe. Ayaw na ni Wang malaman pa ang iba pang natutunan ni Shan sa mga monghe, kaya dali-daling kumuha ng mga bote at inihagis ito sa kanya. Pero madali lang itong na-block ni Shan. Nang subukang umatake ni Wang, hinarang ito ni Shan sa pamamagitan ng isang malakas na sipa sa sikmura. Bumangon muli si Wang at muling umatake, pero sobrang galing ng teknik ni Shan, hindi siya matamaan ni Wang kahit anong gawin niya. At tila tuwang-tuwa si Shan sa laban na ito, ngayon si Shan naman ang sisingil ng atake, pero ayaw ni Wang na laruin ito ng patas, kaya kumuha siya ng alikabok at inihagis sa mata ni Shan. At habang panandaliang nabulag ito, sinamantala ni Wang ang pagkakataon at nagsimulang umatake ng mas agresibo. Hirap na si Sean na umiwas sa mga suntok ni Wang ngayon na hindi na niya makita, pero nakakayanan pa rin niyang lumaban kahit papano. Isang malakas na suntok ang tumama sa kanya kaya napaatras siya, pero mabilis siyang tumalon paakyat sa beam at agad na kinuha ang isang bote ng Tibban eye drops para ibalik ang kanyang paningin. Nang muling lumino ang mata niya, agresibo pa ring umaatake si Wang nang walang pahinga. Nag-focus si Shan at nasalo ang mga suntok ni Wang, sabay dikit ng isang explosive talisman sa dibdib nito bago siya pabagsakin pabalik. Dito na nagsimulang bumagal si Wang, pero hindi siya bibigyan ng pahinga ni Sean. Sa halip, binigyan siya ng sunod-sunod na sipa na nagpatalsik kay Wang papasok sa likod na pader.
Pagkabagsak, agad bumangon si Wang, pero bigla niyang nakita ang puppet ni Shan na dumaan sa harap ng mukha niya, at alam na agad ni Wang na masama ito. Nagsimulang magpakawala ng green energy blasts ang puppet, kaya napilitan siyang paikot-ikot sa buong silid para makaiwas. Sa huli, nagtagumpay siyang makalapit at mapabagsak ang puppet. Pero dahil sa tagal ng distraction, hindi na niya napansin si Sean na palihim nang nakalapit sa likuran niya. Nang mapansin ito ni Wang, agad siyang napalingon, pero kasabay nito, dumapo na ang malakas na suntok ni Shan sa mukha niya. Sa lakas ng tama, napaluwa ng dugo si Wang, tuwang-tuwa si Sean sa ginawa niya. Hanggang sa mapagtanto niyang may isang fatal error siyang nagawa, hinayaan niyang mahawakan ni Wang ang kanyang buhok. Nagsimulang pumiglas si Shan para mabawi ang buhok niya, pero may nakakalokong ngiti na sa mukha ni Wang, alam niya kung anong gagawin niya. Binalot niya ang buhok ni Shan sa kamao niya, at para dagdag pambabastos, dinuraan pa niya ang kamay niya bago isinalpak ang isang suntok na napakatindi, dahilan para liparin si Shan sa kabilang dulo ng silid. Nakahawak pa rin si Wang sa hibla ng buhok ni Shan, at halatang kontento siya sa ginawa niyang suntok. Pero bigla niyang naalala, ordinaryong tao lang si Shan. Pwedeng mamatay siya sa suntok na yun, kaya agad siyang tumingin sa katawan ni Shan na nakabulagta, may kaba sa mga mata niya. Sa kabila ng matinding pinsala, buhay pa rin si Shan, pero basag na basag na ito. May nakakabit na palang revival talisman sa dibdib ni Shan bilang emergency backup, kaya kahit muntik na siyang mamatay, nabuhay pa rin siya. Ang problema lang, kahit ganun pa kalakas ang talisman, hindi nito kayang ibalik ang hairline niya. Napahanga si Sean kay Wang dahil muntik na talaga siyang mapatay nito. Kaya ngayon, nangangako siya na gagamitin niya ang lahat ng trick sa libro para lang mapatumba si Wang. Una, nag-apply siya ng Tipon Hair Growth Cream para maibalik ang buhok niya. Sunod, binalutan niya ang buong katawan niya ng samot-saring enhanced metalism, isang klase ng power-up na nagpapalakas sa buong katawan. Sa tulong ng bagong lakas niya, nagsimula siyang speed blitz, sobrang bilis ng galaw niya, at kinombo niya si Wang sa buong kwarto. Pilit lumalaban si Wang, pero sa mismong sandaling sumuntok siya, dinikitan agad ni Shan ng 7 talismans ang braso niya. Bigla na lang niyang naramdaman na ang bigat-bigat ng katawan niya. Bago pa siya makabawi, nilagyan ulit siya ni Sean ng explosive talisman sa dibdib, isang malakas na pagsabog ang tumilapon sa kanya, at nahulog siya palabas ng gusali. Pero sa huling segundo, nailigtas ni Wang ang sarili para lang salubungin ng panibagong green blasts mula sa puppet ni Shan. Hindi siya pwedeng tamaan, kaya napilitan siyang tumakbo at sunggaban ang puppet para mapigilan itong maglabas ng energy blasts. Pero ginamit ni Shan ang magic control thread bilang lubid para paikutin si Wang sa ere at ibagsak siya sa isa na namang pader.
Halos mawala ng malay si Wang sa lakas ng tama, habang unti-unti siyang nakakabawi ng ulirat, nakita niyang papalapit si Shan. Sinabi ni Sean na yung mga talismans na idinikit niya kay Wang kanina ay nagkakahalaga ng 3.5 million. Pero sagot ni Wang, wala siyang pakialam kung gaano pa karami ang ginastos ni Shan sa gamit niya. Subalit sa isang iglap, inactivate ni Shan ang mga talismans, at biglang bumigat ang braso ni Wang, halos hindi na niya ito maigalaw. Sinamantala ito ni Shan para maghanda ng isang espesyal na explosion talisman at inihagis ito kay Wang. Isang matinding fiery explosion ang sumabog sa buong area. Pinapanood ni Luo ang buong laban mula sa kanyang security cameras, at talagang na-impress siya sa lakas ni Sean. Pero habang akala ni Sean na napatay na niya si Wang, bigla itong lumabas mula sa mga apoy, hindi man lang nasugatan. Nakapag-summon pala siya ng shovel mula sa inventory niya sa tamang oras, kaya nasalo nito ang buong pagsabog. Galit na galit si Sean, ang explosion talisman na yon ay sobrang mahal. Pinakawalan na naman niya ang puppet para umatake, at pinapa-charge ito ng isang malaking blast. Pero bago pa ito makaputok, ginamit ni Wang ang kanyang shovel para pabagsakin ito mula sa ere. Hinawakan niya agad ang control string, at dahil nakakabit pa rin ang mga weight talisman sa kanya, masyado siyang mabigat para hilahin ni Sean. Kaya sa halip, siya ang humila kay Sean palapit at pinatamaan ito ng isang malakas na suntok. Hindi pa siya tumigil, ginamit niya si Sean na parang bola sa isang human paddle ball, paulit-ulit na pinapatalbog sa paligid, hanggang sa isang suntok ang tuluyang nagputol sa control string at pinalipad si Sean diretso sa pader. Nawalan ito ng hangin at hindi na makagalaw, dito na natapos ang laban. At sa wakas, nakahinga ng maluwag si Wang, buhay pa siya. Dahan-daang lumalakad si Wang papunta sa huling pinto para iligtas si Yala, pero sobrang pagod na siya, hirap na siyang imulat ang mga mata niya. Samantala, lumapit kay Luo ang kanyang butler at sinabing kailangan na nilang lisanin agad ang gusali. Tinalo na ni Wang si Shan, at ngayon na wala na ito, siguradong wala nang laban si Luo kung biglang dumating si Shiko. Pero ayaw pa ring umalis ni Luo, alam niyang sinusubukan lang siyang iligtas ng kanyang butler, dahil kung mamatay siya rito, dadalhin niya ang matinding kahihiyan para sa buong Yen family. Pero may mga bagay na mas mahalaga pa kaysa sa pangalan ng pamilya. Noong araw na pinutol ni Shiko ang mga daliri niya, hindi lang ang laman ang nawala sa kanya, kasama rin ang kanyang pride. At hindi siya makakapayapa hangga't hindi niya naihahanda ang paghihiganti niya. Bukod pa rito, may trump card pa siyang natitira, handa siyang isugal ang lahat para lang makaganti kay Shiko. Sa kabilang banda naman, habang pababa si Wang, bigla siyang nakarinig ng kakaibang tunog, beeping noise. Nang lumingon siya, nakita niyang ang intermediate gem sa puppet ni Shan ay may bomba pala, isang huling attempt ni Shan para patayin siya. Kaya tumalon agad si Wang palabas ng building para makalayo sa blast radius, at gumamit siya ng gravity talisman para mag-float sa ere.
Nang sa tingin niya ay ligtas na siya, inactivate na niya ang bomba, pero wala namang nangyari. Sa sandaling yun, biglang tumalon si Wang pabalik, at alam ni Shan na hindi na niya kakayanin pa ang isa pang full-on na laban. Kaya gumamit siya ng sunod-sunod na explosive talismans para itaboy si Wang. Tinamaan si Wang at napalayo ng landas, pero nakakapit siya sa isang crane at ginamit ito para pabalik na umatake kay Shan. Samantala, naghagis si Shan ng maraming gravity talismans sa mga gumuguhong bato, at ginamit ang isa bilang platform habang inihahagis niya ang iba kay Wang. Nahulog si Wang sa ere at bumagsak sa isa sa mga bato. Kaya naman, nilagyan ni Shan ng explosive talismans ang isa pang bato at inihagis ito kay Wang. Pero bago pa sumabog, ginamit ni Wang ang kanyang shovel para ilagay ang bato sa ilalim ng paa niya. Nang sumabog ito, naging parang rocket booster ang bato at pinalipad si Wang diretso kay Shan. Sa panic, ginamit ni Shan ang control thread para hilahin pabalik ang mga explosive debris at pinasabog ito para tuluyang pabagsakin si Wang. Gumana ang plano, na knockout si Wang mula sa lakas ng pagsabog. Habang nawawalan siya ng malay, nagpakita sa isip niya ang imahe ni Yala. Doon niya naalala kung bakit siya lumalaban para sa kanya. Bigla siyang nagising, at sa huling lakas na natitira sa katawan niya, binigyan niya si Sean ng isang malupit na suntok diretso pabagsak sa lupa, wala siyang pakialam kung masasaktan siya. Siguradong hindi na makakatayo si Sean pagkatapos noon. At kung tutuusin, muntik na ring mamatay si Wang, pero sa huling segundo, hinayla siya ng system papasok sa Q-space, kaya ligtas pa rin siya. Pagbangon ni Wang, isa lang ang nasa isip niya, ang kaligtasan ni Yala. Ayon sa system, biglang nawala ang energy signature ni Shan sa mismong oras ng impact. Kaya malaki ang posibilidad na nag-teleport siya palayo para iligtas ang sarili, naiwan na lang ang kanyang mga damit. Nakakainis na buhay pa rin si Shan at nakatakas, pero wala nang oras si Wang para isipin yun, mas mahalaga ngayon ang kaligtasan ni Yao. Kaya bumalik agad siya paakyat sa gusali, at pagdating niya sa top floor, nagsimula siyang sumigaw, tinatawag si Yao. Habang nag-iikot, nakita niya si Wan, nanginginig sa sulok ng kwarto. Naalala ni Wang na ang lahat ng kaguluhang ito ay nagsimula kay Wan, kaya tinakat niya ito, kapag nasaktan si Yao kahit kaunti, siya ang uunahin niyang tapusin. Nagsimulang magmakaawa si Wan, kaya tinanong ni Wang kung nasaan si Yao. Itinuro ni Wan ang isang bahagi ng pader na tinabunan ng mga kahoy, at nang lapitan ni Wang, nakita niya si Yao sa loob. Agad niyang sinimulang gibain ang mga kahoy para makalapit sa kanya. Pero nagsimulang umiling si Yao, parang sinasabi na huwag siyang lumapit, ngunit hindi ito napansin ni Wang dahil sa sobrang focus niya sa pagligtas sa kanya.
Pagkatapos niyang kalagan ang tali, tinanggal ni Yao ang tape sa bibig niya at agad sinabi kay Wang na may bombang nakakabit sa ilalim ng upuan niya, kung tatayo siya, sasabog ito agad. Sinabi niya kay Wang na iwan na lang siya at iligtas ang sarili, pero pagkatapos ng sunod-sunod na pagsabog na pinagdaanan ni Wang, ang isang maliit na bomba ay wala lang para sa kanya. Pero bago pa niya tuluyang tanggalin ang bomba, dumating si Luo at isinara ang pasukan gamit ang iron door. Puno rin ng talismans ang buong kwarto, mga talismans na gawa ni Shan, kaya hindi makakateleport si Wang palabas. Malaking problema ito, dahil plano sana ni Wang na i-teleport palabas ang bomba. Kaya tinanong ni Wang ang system kung alam ba nito kung paano i-defuse ang bomba. Sabi ng system, wala nang paraan para pigilan ang pagsabog. Kaya naisip ni Wang ang isang solusyon, i-store ang bomba sa Q-space. Sa ganitong paraan, kahit sumabog ito, hindi masasaktan si Yao. Kaya sinabi niya sa kanya na ligtas na siya, yumakap si Yao kay Wang, sobrang nag-aalala siya para sa kanya. At masaya si Wang na nailigtas niya si Yao, pero, nang sumabog ang bomba sa loob ng cube space, nagkalat ang dugo ni Wang sa mukha ni Yao. Bumagsak si Wang sa sahig, halos wala ng malay, coma state, at desperadong sinusubukang gisingin siya ni Yao. Sa labas, naiinis si Luo na hindi nasama si Yao sa pagsabog gaya ng plano niya. Pero andyan na siya, at hindi siya pwedeng umatras ngayon. Kaya habang wala pang malay si Wang, pumasok si Luo sa silid at binaril si Yao sa likod, dalawang beses. Biglang dumating ang butler ni Luo at sinabing dumating na si Shiko, kaya kailangan na nilang tumakas agad. Tumakbo si Luo at ang kanyang butler, iniwang naghihingalo sina Wang at Yao. Nakaligtas si Wang sa pagsabog, pero lutang pa rin siya, hindi niya alam kung ano na ang nangyari. Ngunit tinamaan siya ng realidad nang makita niyang puno ng dugo ni Yao ang kamay niya. Sinubukan niyang kumilos sa kabila ng sakit para madala si Yao sa ospital. Pero biglang nagpakita si Shiko at sinabi sa kanya na hindi na niya mailigtas si Yao. Tinanggal ni Shiko si Yao mula sa mga bisig ni Wang gamit ang teleportation at balak nang dalhin siya palayo. Wala pang ideya si Wang kung sino si Shiko, sa paningin niya, para lang itong random na lalaking biglang sumulpot, binuhat si Yao, at tumalon palabas ng bintana. Dali-daling lumapit si Wang sa bintana at tumingin pababa, inisip na baka namatay na si Yao sa pagbagsak, pero laking gulat niya nang makita si Shiko, nakalutang sa ere. Sabi ni Shiko, siya raw ang ugat ng lahat ng nangyayaring ito, at siya na mismo ang magtatapos nito. Kasabay noon, nag-teleport si Shiko habang buhat si Yao, iniwang tulala at wasak ang puso ni Wang. Ito ang pagtatapos ng episode 7. Subscribe para hindi mo mamiss ang susunod na episode.